Kabili na naman. Sabi ko na nga ba't pag napadpad na lang ako sa lugar na to eh. Uubos pera ko rito pag napadpad ako sa lugar na to eh. Ang daming bilihin, no? Kabi-kabila eh. Sino hindi mapapabili dyan? Murang-mura. Kasaan? one thirty na lang. one fifty, tawad ng twenty. Putik na lugar na to. Mura eh. Paano di ka makakabili dyan? Oh. Dito lang to sa Ilaya Street. Sa kabila. Divisoria sa may Tondo. Kahit ano, kahit prutas oh. Muntik na yan. Naubos ang pera ko rito ah. Oh, maganda oh. Tapos, parang ayoko nang tumingin ah. Parang ayoko nang tumingin. Parang mauubos yung pera ko dito. Tatlong balot ng sibuyas, fifty pesos. Tatlong balot ng sayo ng carrots, fifty pesos. Putik. Saan ka pa? Mura talaga. Ayan, ano pa kaya mabibili dyan oh? Mga ano oh. Tsinelas po, oh. Luma na oh. Binibenta pa rin. <laughs> Sapatos po. Ayan, mga ano yata ito eh. Mga ginamit na tapos bininta pa. Wala na. Hindi na yata ako makabili ng shirt nito. Wala na pera eh.
Ay, ate, magkano bigay niyo na ma'am eh?
Huh? Kabi-kabila eh. Kaya bilangan na rin pera ko. Mukhang kulang na. Anak ng topa talaga oh. Ay, pag andito talaga ako sa Ilaya Street sa Tondo, ubos ang pera. Ang dami kasi bilihin dito eh. Murang-mura kasi naman talaga eh. Eh, papasana all ka na lang talaga eh.
Kaya yan. Kakanan na naman ako dyan sa Ilaya Street. Nako. Kabi, kabila na naman ang bilihan ng mga ano dyan, short, tsaka mga pang-basketball ng mga jersey. Mura, one fifty lang. Samantalang kung sa Cubao mo bibili niyan, two fifty. Matipid yung isang daan dito. Parehas lang ang mukha nito. Ito na, sobra na. Ayan na. Ayan na! Wala na naman pera. Meron tawil, o sampu. Pwede na yun. Paghilig ako sa tawil eh. Sampu, isa. Tawil, sampu, isa. Tingnan na natin. Yan, sampu, isa. May sampu pa tayo. Pawis na tayo eh. Four, five. Walang barya. Sure. Walang barya. Mamaya na nga lang. Tawel pa naman. Wala naman. <coughs> Kabi-kabila talaga. Ayan o. Tingnan nyo naman oh. Kabi-kabilang mura yan. Pera lang wala rito. Oh, maganda ng mga shirt oh. Chicken curry oh. Oh yeah. Meron ito. Ubus na naman ang pera ko rito. Sa lugar na to. Napadpad. Nabili nga ng palamig. <laughs> Nabili nga ng palamig.
Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa.
Ano talaga?
Easy, easy. Carrots. Mahal yan na carrots. Ayan na, lapit na mga kapatid.